Pero sa lahat ng mga larawang ito, ang pinakaumagaw ng atensyon, ang litrato ng bagong kasal na buong tamis na naghalikan habang nakalusong sa baha. Ang bride, ang school teacher na si Hernelie. Si Ram naman, ang groom. Sa isang simbahan sa Singalong sa Maynila sila ikinasal. Kahapon, hinanap namin ang bagong kasal para alamin ang iba pang detalye ng kanilang pag-iisang dibdib.
Dire-diretso itong Singgalong. Pinakadulo niya, kakaliwa kayo. Tapos may pag ganun tulay, kakanan kayo.
Sino po siya?
Ramoncito Ocampo.
Taga saan po siya?
Bandang Arellano.
Paano pumunta ron?
Schoolmate ko kasi yun.
Saan po nakatira dito si ano, Ram Ocampo? Ramcito Ocampo? Po?
Hanggang natuntun namin ang pugad ng kanilang pagmamahalan.
Hello po. Kuya, kayo po yung ano, kayo po si Ram Ocampo? Opo, kayo po yung kinasal doon sa ano, sa baha? Opo. Opo. Ah, sin siya po yung misis niyo? Ah, okay. Hello po. Ayun na.
Hello. Pasok kayo.
Ayun, pasok na tayo.
Ilang araw bago sila humarap sa altar, panay raw ang dasal ng magsing-irog na wag sanang ulanin ang kanilang wedding day.
Undecided kami kung itutuloy ba o hindi. So sabi niya, hindi, hindi pwede, dapat ituloy natin to. Parang gano'n, nag-uusap kami dalawa. O di, sige tuloy, kahit na umuulan na, tuloy. Tsaka sabi ng nanay ko nga, ba't aatras mo pa? Nandyan na, andyan na eh.
Pero hindi dininig ng langit ang kanilang hiling. Sa halip, nung mismong araw ng kanilang kasal, nito lamang Miyerkules, halos lumubog ang buong Kamaynilaan sa lakas ng ulan.
Ayan, umuulan na, tapos pataas na pataas yung tubig dito sa baha, naiiyak na nga ako eh. Sabi ko pa nga, Santo Niño, hiniling ko to, tapos parang ayaw mo naman. Tapos paglabas namin, yung mga kapitbahay namin dito, para lang makalabas ako na hindi mababasa yung gown ko, kumuha sila ng mga upuan sa barangay. Talagang bayanihan, tulong-tulong sila. Naglalakad ako dun sa upuan, dyan sa iskinita palabas.
Ang hindi inasahan ni Hernelie at ni Ram, ang inakala nilang pinakamalaking balakid sa kanilang kasal, ang siya palang magiging espesyal nilang wedding gimmick.
Sinisisi ko yung, yung habagat, sabi ko, bakit ngayon ka pa dumating? Special day ko yun, bago pa yun, nag, mag, nag-ano pa ako, nagpo-post pa ako sa Facebook na please don't ruin our day kasi special day yun. Yung pala, si Habagat pa magpapaganda ng wedding namin.
Ang pag-ibig na makapangyarihan, harangan man ng sibat, kahit pa ng habagat, hindi paaawat.